Mga ka-Republic, naiinip na ang mga Ginebra fans at marami nang nagtatanong. Na-ofera na raw ba ng kontrata sina Sonny Steele at Mario Barasi Junior? May mga naku-curious din ano na raw ang mangyayari kay Paul Garcia ngayong may tatlong rookie ang Ginebra. Tuluyan na raw bang mababaon sa limot ang Ateneo product? Matagal-tagal na ring nasa freezer ng Ginebra si Garcia at ang sabi ng mga nakikisimpatya rito, kundi raw maisasama sa active roster, pakawala na lang daw at nang di naman maburo ang talento. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit di gaanong malalim ang natapos na rookie draft, at least ay tatlong quality players ang napitas ng Barangay Ginebra. Ito nga ay sina Sonny Steele, Mario Barasi Junior at si John Cedric Abis. Dahil sa ipinakitang magandang performance sa draft combine na impress kina Sonny Steele at Mario Barasi Junior ang Ginebra coaching staff, at bago pa man bumalik dito sa Pilipinas si Tim Cone ay mayroon na itong idea kung paano maglaro ang tatlong rookie, kaya naman ang tatlong ito lang ang kanilang pinitas sa rookie draft. Masasabing medyo undersized pa rin si Sonny Steele bilang power forward, ngunit nakukompensate naman niya iyon sa kanyang sipag at extra hustle sa loob ng pintura. Humanga si Tim Cone sa paraan ni Sonny Steele sa pag-atake nito sa rim at nakita ng coaching staff, mapupuna nito ang void na iniwan ni Jamie Malonzo. May iba naman na ikinukumpara si Steele kina Rhenz Abando at Chris Ellis. Kung matagal ka ng Ginebra fan, siguradong naaalala mo siya bilang pick number six ng Gin Kings noong twenty twelve rookie draft. Almost same height ito ni Steele at six four, pero tres at dos ang posisyon, samantalang ang six string si Steele ay naglalarong four o power forward. Magdadagdag naman ng ceiling sa frontline ng Ginebra ang six seven na si Mario Barasi. Although kasama rin sa Mythical five sa draft combine tulad ni Sonny Steele, hindi sing-ingay ng ibang draftee ang pangalan ni Barasi Junior Ngayon na lang umingay ang kanyang pangalan, silang tatlo actually, dahil ang Ginebra ang nakapick sa kanila.
Noong rookie draft proceedings ay naroon tayo sa Mall of Asia Music Hall kasama ang ilang sports reporter at narinig natin may ilang miyembro ng pamilya ng mga players nagwiwish na sana raw Ginebra ang makapick sa kanilang kaanak. Ngunit ang wish lang ng mga pamilya ni Sonny Steele, Mario Barasi at John Cedric Abis ang nagkatotoo. Silang tatlo lang ang pinitas ng Gin Kings. Heto na ngayon ang tanong ng mga fans. Na-offera na raw ba ng kontrata? F Y I, may fifteen-day window po ang bawat team para magbigay ng tender offer sa kanilang drafted player. Mula sa petsa ng rookie draft proceedings, labinlimang araw ang palugit. Kung walang offer sa player sa loob ng time frame na yan, automatikong magiging U F A o unrestricted free agent ang isang manlalaro. At kung may ibang team na magka-interes sa kanya, malaya siyang pumirma ng kontrata sa iba. Ngunit kapag binigyan siya ng kontrata at ayaw niya itong tanggapin, ang kanyang signing rights ay mananatili sa drafting team at kapag naglaro siya sa ibang liga sa local league man o sa labas ng bansa, papatawan siya ng three-year P B A ban. Anyway, tungkol kina Sonny Steele at Mario Barasi Junior, although sinasabing malaki ang kanilang maitutulong sa team, hindi naman po yan basta-basta bibigyan ng tender offer. Pag-aaralan muna yan ng coaching staff kung hanggang saan at paano sila mag-fit sa sistemang ginagamit ni Coach Tim Cone. Sa team practice, kailangang magpakita ng magandang performance sina Steele, Barasi at Abis. Ituring nilang parang tunay na laban ang ensayo dahil dito titingnan, dito sila tahimik na inoobserbahan ng mga coach. Sila-sila lang pero para ding actual competition, makikipaglaban ka para mapasama sa active roster. Sa atin pong palagay, malaki ang chance ni na Steele at Barasi. Ewan lang natin kung makukonsider ang twenty-third pick overall na si John Cedric Abis. May mga reserve player pa rin kasi ang Ginebra na naghahangad ding mapasama sa active lineup. Gaya na lang ni Paul Garcia na dalawang conference nang nasa freezer ng mga magala. Kung ang mga fans ang tatanungin, dapat lang na mabigyan ng chance si Paul Garcia dahil in the past ay naipakita naman itong kaya niyang makipagsabayan sa malalaki although five eleven lang siya. Although nakitaan nga ng potensyal, naging minus factor kay Garcia ang kaliitan ng height nito na pwedeng i-take advantage ng mas malaki at mas malakas na kanyang kaposisyonan sa laban. Kung hindi raw ito gagamitin ni Tim Cone, pakiusap ng mga fans, i-trade na lang daw ito nang di naman maburo sa bench ang talento.
Naalala natin ang sinabi ni Mark Yee, former P B A player na ngayon ay nasa Abra Weavers sa M P B L. Mahirap daw pag napunta ang isang player sa isang stock na team. Magbubutas ka ng bangko, tagapalakpak. Hindi ka magagamit at patagal ng patagal, nawawalan ka na ng kumpiyansa sa laro mo. Kaya pag ginamit ka, magkakalat ka kasi nga raw bagsak na ang kumpiyansa. Kaya yung value mo pababa ng pababa at ang susunod mong kontrata, barya na lang. Kaya nga ang sabi ng marami, panawagan nila lalo na kay Tim Cone, kung ibabangko nyo rin lang, i-trade nyo na para hindi masira ang karir. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa'yo, Eli Kabukulan, pang triangle offense daw si Torres. Sa'yo rin, shout out Merson Kabady Vlog. Ingat ka lagi dyan kabayan, mula dyan sa Oman. Sa'yo rin, shout out Enrico de Guzman, mula naman ito sa Belgium, tagabawan ito kababayan ko. Shout out sa'yo, idol. At sa'yo rin, Alfredo Lacerna Vlog. Dapat daw gamitin lahat para malaman. Totoo naman. Shout out sa'yo. At sa'yo rin, Norman Flores, mabuhay ka rin, idol. God bless. Sa'yo rin, shout out Amado Arellano mula sa Marikina City. Shout out sa'yo, Mike Arellano. At sa'yo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.